Pingi ako.
Tapos, limang ganoong bawang ay.
Pingi. Ah, ay, so, ano ito ay? Panyo.
Paminta rin din. Ay! Eh!
Bati ka muna, mga kuha natin dyan, mga kaibigan natin.
No.
Bati ka muna.
Okay ah.
Bati. Batiin mo yung mga kuha mo dyan, mga palahi mo.
Ah, nabati ko yung ano, mga anak ko doon sa Manila.
Uy. Ayos, ingat ka. Ingat.
Eh, ingat dun.
Ah. Ayos na naman ako ni Kobe, oh, tuwan-tuwa. Oh, tuwan-tuwa, oh. Psst. Ano, nasundan mo ako? Hmm. Tuwan-tuwa si Kobe. Oh, ay, mahit makon mo na. <laughs> Takot na takot siya. <laughs> Hindi ka pa nakaka napakain to ni mama mo? Hindi ka pa napakain? Ay, hindi pinakain to. <laughs> Hindi pinakain niyang pag ganyan nanghihingi sa akin. Siguro ay umalis siyang kanina. Sumunod sa akin. Kaya nahingi yung pagkain. Mamaya na, mamaya na ikaw makain. Mamaya natin pakainin. Ah, maglalaog yun dun oh, sa taas. Maghahanap ng kanay ng babae. Hmm. Hmm. Ayun, tama-tama. Dito tayo sa gilid oh. Dito tayo daan. Para hindi tayo makadisgrasya dyan. Ba? Bumili sibuyas ah. Psst. Bumili sibuyas? Ano sibuyas?
Oh, madaay ko sibuyas sa bahay.
Ay ba? Ay oo pala nga ni. Ay, chocolate, pingi ako, tutoy.
Kahapon nabili ay nabili na ako kalahating kilo.
Pingi ako.
Tapos, limang ganoong bawang ay.
Pingi. Ah, ay, so, ano ito ay? Panyo.
Paminta rin din. Ay! Eh!
Ba't may pampers dyan? <laughs> Ang bait ah, nabigyan ako ah. May pampers dyan. <laughs>
Hindi ko dalaga ko ide.
Ah, sa dalaga mo?
Oo, doon.
Ah, oh.
Ang gamitin mo may gabi.
Ah. Baka magkuan ano? Mahirap na ay. Mahirap maglaba ano? Ah, may abatiin ka ba ga? Sunshine. Ay, baka babati ka sa atin ko ano, naka-vlog ako. Psst. Hindi daw muna. Sa sunod na lang ano? Sige. Hmm. Psst. Ah, medyo mainit na oh. Pero alas otso trenta pa lang.
Bakit di natulog?
Binigyan mo yung... Ah, kala ko bumili yung bata.
Binili ko yun.
Ah, binigyan mo?
Ay, ah, bigyan kong kwarta, eh, bili na lang ang pang-ulam nila.
Ang bait mo naman. Ah, ang bait talaga ni Totoy Noel.
Kaya na, oh.
Yung binigyan yung bata ng kanay, ng isda. Ay, mainit doon yun. Tagal na doon. Ah, mahampok. Doon sa bitan, oh, doon sa taas.
No, sa pinanay, na, oh.
Sa, ah, baka bumili isda yun.
Ay,
Ay, si Ate bilhin yan.
pag bumili isda yun, ay, bibili ng isda.
Ihaw na natin, apulutan natin.
Ay, kung wala ako walang
Ay, kala eh, hindi ako nainom. Nakola, nainom ng tubig.
tubig. Aray!
Ano yan? Tulingan?
Mm-mm.
Magkano ang two ten? two hundred lang doon sa nauna?
Ay, sandaan lang yung tatlo.
Isang daan tatlo? Ay, pwede na.
Tapos seventy, seventy yan ay.
Ano, iday? Ano isda ito ay?
Tamban.
Tamban? Sarap ihawin ba niyan? Anong tamis?
Hindi. Sabi kami bili ni Bayaw ay anong lalaki kahapon.
Sarap pulutan ano?
Ba't nawala na yung tao doon ay?
Saan?
Bumalik.
Ah, ay, oh.
Oh, ay pa saan na rin mga ere pa? Tindahan siguro.
Ay, baka mabili ng kuwan. Ang sarap ba ihawin niyan? Eh, ang sarap.
Hmm.
Ang sarap ko na ay. Ang sarap sa may suka.
Ah, taba naman.
Ano? Bati ka muna sa mga kuwan natin dyan, mga kaibigan natin.
Na.
Bati ka muna.
Okay ah.
Bati. Batiin mo yung mga kuwan mo dyan, mga palahi mo.
Ah, nabati ko yung ano, mga anak ko dyan sa Maynila.
Uy.
Saka dyan sa Buwak.
Anong pangalan nun?
Ah, si Marinel at saka si Dayan.
Ah,
Mga kapatid ko dyan sa Buwak din, si Melody at saka si Minay.
oh.
Sa, sa ano, ito, sa, mga, sa Bagakay. Danao, si uh, Tatay at saka sa Kuya.
Oh. Ano, anong pangalan nun?
Ah. Si Tatay Sibyo, Nanay Vilma, si Keno, Keto, saka si Tulman, si R J.
Oh. Ah, ayos. Ingat kayo pala.
Nag-ingat kayo lagi ah.
Ayos. Ayun eh, ayos na yung mga ganong pabati ano. Ayan yung mga, yung mga kapatid dito, yung kapatid ni Totoy Noel.
Na ito ko sa karsada na
Naga, eh, naga, eh dapat may lata ka.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Gabi ako isda.
Ah, ayos. Pang, oh.
Pulutan. Aso, sabi na nga ni.
Ah, anong ginawa niyan?
Vlog ninyo dyan.
Ay, siyempre, nag-vlog at artista na si Noel.
Bati ako.
Pag na-vlog ay artista, ano, anong tawag dyan? Anong haba niyan?
Is, isda daw po, isdang payat.
Espada ba yan? Espada?
Isdang payat.
Oh, tuloy.
Ah, payat. Ay, bakit tinawag na payat yan? Payatot ay ano?
Ay, hindi ko alam.
Hindi mataba kaya payat ay.
Ano yan?
Nakita niyo siya, Evelyn niya na.
Ah, ah.
Seryo?
Ah, ah may kwan pa ay, may...
Ay, nabati ko siya na yung karsada, nagalakad sa karsada, tibilin yun.
Ay, ano, Ate Belen, shout out. Aba, may kubra pa. Ano ang ginawa niyan?
Ano na, magbulaan na na rin dalawa.
Pampa, pa, pampalakas kumusot yan. Oo, oh, narin labahan mo, oh, pampalakas kumuskus.
Makikita eri sa ano.
Pang-international ka mo.
Oh, ay so.
Wow.
Bago ay nagpamam sa cellphone eh.
Uh, ayos. Ayos.
Ay, sigurado na, ma makikita.
Ayos. Ingat ka.
Oh, si, si engineer pala nga yung nabati kayo.
Okay, ingat. Engineer.
Oh, engineer Pampula.
Engineer ano? Ayos. Engineer Pampula. Ingat, ingat.
Inuwin niya, inuwin.
Noel.
<laughs> Alam na yung pag-engineer, abot sa buo kalawakan natin yan.
Ayos. Ha? Buong kalawakan.
Uh, abot sa kahit saan yun, basta yung nakakilala sa aking engineer sa bundok.
Ah, ayos. Ayos. Ingat ka. Ingat.
Eh, ingat din.
Ah. Ayos. At katrabaho muna tayo. Ingat kayo. Shout out sa mga binati ni Totoy Noel. Ayun. Totoy Noel.
Yan si Noel, dati namin kasama sa kon ano, sa Copra. Kaso nga lang siyempre nagkasakit. Kaya hindi na. Ay, mga veteranong kanan, mga veteranong maglulukad yan. Yung tsaka yung binanggit niya yung mga kapatid niya. Si Naino, si na Toto. Mga veterano yan. Mga magkakapatid, nagalukad, malulupit yan. Mga malulupit mag sungkit. Mga utol niya. Yan kasi na ako na yan, na nagkasakit yan, na kaya medyo pilay-pilay yan si Noel, no. Kumbaga eh, may kwan dito sa hita, may problema. Yan, so siyempre kahit ganun pa man ang sitwasyon niya, eh talagang lumalaban ng patas si Noel, no. Kahit uh, paika-ika at pa pilay-pilay, eh kahit may naramdaman sa katawan, tuloy lang sa hamon ng buhay. Ganun lang tayo. So malupit yan yung mga veterano, no. So nai andito sa kalsada at naglalaba. At tatapos lang nila magkopra nung isang araw. Kaya inintay yung asawa niya bumili ng isda. Kaya medyo sagana sila ngayon at uh, nakabili ng marami-raming isda. Kaya nagtimbang kasi. So kung ano pa man yung hamon ng buhay, eh, sa mga kaibigan nating nawalan pag-asa, tuloy lang. Eh ganun talaga ang buhay. Eh, kailangan mo lumaban ng kunay patas. Huwag tayo mapanglamang sa kapwa. So, mapapansin nyo yung suot ko, ito ulit nung nakaraan. So, ginagamit ko lang to pag, uh, pag may mask na dito ako sa kalsada. Ginagamit ko para hindi malikabok. Kasi nakakakuan yung alikabok dyan, may dumadaan mga sakyan. Kailangan mo magmask. So, ginagamit ko na rin to para talokbong sa buong kunay, ulo ko. Okay? So, hindi naman natin kinakahiya itong pagkopra eh. Marangal na hanap buhay ito, kumbaga, marangal na trabaho to. So, kailangan nating eh, ipagmalaki pa rin na tayo ay magkakopra lang. Sa mga nagkokopra dyan, shout out sa mga lahat ng mga kopra natin, mga kasama natin magkokopra dyan dito sa buong mundo, dito sa buong Pilipinas, ano, kung nasaan ka man dako, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa iyo kaibigan kung nanonood ka man dito sa akin, no. So shout out sa iyo, napakalupit mo. So isa kang uh, mabuting tao. Napakasipag mo kasi hindi biro yung pagkopra mga kaibigan. Hindi siya biro-biro. Hindi siya ginagawa ng <laughs> mabilisan, no? Hindi siya pwedeng sabihin mo na, na pagkasungkit mo, baba, lukad na, hindi man. So may proseso. Yan, tulad nito ginagawa natin, nahakot natin para mapunta ron sa tapahan, no? Yung tapahan yung magsisiga. So babalatan to, magiging buo, bibiakin. Tapos isasalang sa pugon sa pinakang tapahan para maging lukad, maging kopra kung tawagin. So, yan, shout out sa mga kaibigan natin, ano, yung mga nagkokopra dyan. Shout out sa inyo. Alam ko mga mas veterano pa yung mga iba dyan, ano, mas malulupit pa. Mabilis pati mag uh, Magkopra, yan, malulupit yan, yung mga mabibilis magkopra, mga matitikas. Pero sa pagkopra naman, hindi mo naman kailangan madaliin. Tandaan lang kung medyo nahirapan ka, eh, pahinga. Pag na alam mong masama pakiramdam mo, magpahinga ka. Hindi naman kuwan yan eh, wala namang boss dyan eh. Kumbaga eh, kung ano man yung trabaho mo, yun lang yung gawin mo. Kumbaga eh, multitask, tsaka kung ano yung ginagawa mo, tuloy lang. Focus ka lang sa ginagawa mo. Huwag kang kuwan. Tsaka ang kuwan dito sa bilang magkokopra, ang unang-una, huwag ka dapat maisip. Kung ano yung trabaho ng isa, pwede mong trabahuin din. Kumbaga eh, tulong-tulong ba? Ano, kung malamang yung trabaho mo, huwag ka mag-iisip na, uy, lamang na ako sa trabaho. Hindi man. Dito sa pagkokopra, hindi kailangan lamangan or kuwan na eh. Kung ano yung kakayanan mo lang na magawa, eh, yun lang yung kaya mo, ibigay mo lang. Kung masipag ka, walang problema. Kung malakas ka maghakot or malakas ka magduklat o magbiyak, uh, maglupas, eh walang problema. Dito kasi sa pagkokopra, hindi mo kailangan kuwan, hindi mo kailangan magpasikat. <laughs> Dito, tulong-tulong, sama-sama. Ganun lang. Ganun lang dito. Huwag ka dapat mag-iisip ng, ay, malaki na trabaho ko, ganun. Kasi may mga ibang, siyempre, hindi natin, hindi pipares ang ugali ng tao. Sana naman, eh, unawain na lang natin. Yung mga alam, ganun lang yung trabaho na, ganun lang yung kaya nila. Yung iba ay nagkakaedad, siyempre, hindi na kaya yung dating lakas. Diba? Yung paglupas, hindi na kaya dati. Kaya unawain na lang natin sa mga nakakaunawa dyan. So, yun lang yung kakayanan nila at hindi na kayang persahin. Siyempre, sa na eh, maedad na, hindi na malakas, ganun. Unawain na lang natin, uh, pakisamahan na lang natin. Ganun lang, yung mga kaibigan natin mag magsasaka dyan, mga kaibigan natin magkukopra dyan. Kaya, ayun, tuloy lang, tuloy lang. Puno na yung aking ano. Ayan, ingat kayo palagi at uh, may mamaya, tuloy ko lang tong vlog ko. Sana ay eh, uh, panoorin nyo yung mga gusto yung mga ganitong vlog. Ah, shout out sa mga gusto yung ganitong vlog, yung mga probinsya, mga ganito, mga normal na buhay. So ganito lang yung buhay namin dito, ganito lang yung isang ginagawa ko rito. Ganito yung isang buhay ko rito sa probinsya, no, yung uh, nagkokopra. Kasi ah, uh, sa isang buwan, isang beses ka dapat magkokopra dito. So forty days yung pinaka kung dapat nakakopra mo na. So minsan sumusobra lang naman gawa ng siyempre yung manunungkit namin may trabaho pa, kaya delay at uh, minsan nagkakasakit. So hindi naman one hundred percent at hindi naman robot yan. Kaya medyo nadidelay minsan or minsan advance naman. Yun. Basta ang ko naman, may dalawang buwig na doon na masusungkit doon sa isang puno, wala, pwede na yun. Kumbaga eh, yung tuyo at salab na tinatawag. So Kumbaga, parang ganito. Ah, yan, tuyo. Yan, ito. Ganito, yung ganyang style. Yan. So, ito nga, tuyo na nga ito eh. Yung salad, medyo patuyo pa lang. So, yun yung tawag doon. Ah, kung hindi ako nagkakamali, ano, baka nagkamali ako, pasensya na. Ha. Hindi naman ako magaling at hindi naman ako nagmamagaling. So, yun lang yung nalalaman ko. Sa mga dati kang, dati ko pang vlog, baka may nasabi akong hindi maganda or nagkamali ako, pasensya na po. At uh, tao lang ako, hindi naman po ako perfecto, no? Hindi naman ako nagmamagaling. So, i-correct nyo na lang po ako. Comment nyo yan sa down sa comment section para maitama natin. Salamat, salamat. Ingat kayo palagi.